Sa sa na to pag-prank?
One. Di ba si Timilay?
Hmm.
Maglingkod man to siya. Dapit sa kilid. Tapos, itong higta lang bangko.
Dayon. Ikaw man.
Di paguman, kuha kag nylon. Tapos, higta nimo bangko. Tapos, tapos sulod ka diri sa kwarto. Ablihan ablihan na nimo gamay.
Dayon.
Tanawon nimo. Ah, nakuratan.
Nakita mi nimo siyang. Yung tawa nakita mi.
Ayan.
Nakita.
Ah, ano siya? Ah, nakuratan ko.
So nagplano mi guys kung sa ano paghimog prank. Kay mag-video-video lagi daw mi. Saan man ni karon? Sige, plano ta kung saan to paghimog prank.
Ah, di ba si Tigmilay, maglingkod man.
Oh.
Naatay nylon, tapos higta na nimo bangko. Tapos ano mo.
Dayon.
Susunod ka sa bangko, ablihan, ablihan nimo gamay. Pero pud mabira ang nylon, ah, ba?
So maghadlok ta guys, maghadlok ta. Dayon, saan na to?
Basta na ako, wala man si Tigmilay. Yo, yo, kumangko.
Sa unan lang. So unsay tawag na na prank?
One. Halloween.
Di naman ta Halloween karon.
Halloween.
November. So dili siya maot siya na prank, kay dili man siya bagay.
Ay, what
No.
Move the chair.
Ano na lang siguro?
Move the chair challenge.
Move the chair challenge.
Oh, na ako'y color.
Pwede pod. Nay horror? Mao ba?
Move the chair challenge.
Dayon.
Color.
Lars. Hi guys.
Ay, si Clark.
Hello guys, welcome sa aming live.
I love Clark.
Welcome sa aming live.
Kaila kang Clark, de.
Clark? Wala. Dayon. Ikaw, Siyang, gusto ka mo join sa among among prank?
Si Mami ko na ilong, di ba?
Kuya, napakita daw, bi.
Si Mama.
Ha? Ayun, sao na to siyang atong prank. Kinsa atong i-prank? Mga ate. Ikaw, ikaw, Kian, saan na to pag-prank yan?
One.
Pagsayaw daw, Kian. Kabalo mo sayaw, Kian?
Oh, Bini dance.
Sige daw, be. I-play ang Bini na dance. Dali. Maghimo tag channel.
Ay, balin sa siyang. Siyang, oh.
Atong ngalan sa atong channel, di, De La Peña Vibes. Ha? De La Peña Vibes.
Siyang ba katong Bini?
Bini, gyud. Unsa nang Bini?
Hindi niya ibalhin.
Katsut Ramon.
Tapos,
Uy, sayo na
ibalin sa siyang. Kay musaya mo, musaya imong kuan. So mag mag-dance na akong baby girl, guys.
Bini dance.
Unsay ngalan sa dance kaya na?
Bini dance.
Bini ah, Gi- Bini dance?
Yes. It's it's nice. Ayaw ka to.
Pantropiko man na. Unsay ngalan? Unsay title?
Break break dance.
Ha?
Break dance. Bini break dance.
Hmm, May ba Bini break dance?
Oh na! Kanina lang. Ayaw na. Ako i-search ni.
Siya pa-search. O siya mag-search daw, guys. Kinilig yung kini siya kanang kuan, guys. Sayo sayo. Bini breakdance. Nang tao na to, guys, kung may ba siya sayaw. May mo sayaw yung ate? Kisakyan? Sure eh.
Lagi ba?
Way. Way, way, way. Way, way, way.
Bini break dance. Oo, Bini break dance.
Taka na. Oh, ready na.
Ay,
Ikaw sayaw pud kisakyan. Gitaro nga ha. Go. Wow, may kayo mo sayaw bay. Uy, unsa man na? <laughs>
Maayo bang dili ka anang isang
In fairness.
order
So, maora to, guys. Daghan kayong salamat. Thank you guys for for watching our vlogs. Oh, sige na, bye-bye na. Bye-bye. Thank you.
for watching to my vlog.
Okay. Guys, pa-follow and subscribe. Thanks.